Hello mga Mima, ayan. Sa mga gustong kumita, ayan. Ganito lang din gagawin nyo rito. Ayan, pindutin natin itong may room. Ayan, nakikita nyo to. Profile feature ko yan. Ayan, dito mga Mima, kailangan nyo dito na meron kayong agency. Kasi kung wala kayong agency, eto nakikita nyo bilog dito, tas wala kayong ganyan. Hindi kayo makikita dito, hindi kayo earning kung wala nitong tasking and salary. Pindutin natin yan, tasking salary. Ayan. Ayan, medyo loading ng mga Mima ah. Dito, ayan o, oh, merong daily task. Ayan, send lucky gift. And go, makukuha ka dyan one hundred. And tapos, meron dyan successful, successful na invited mo. Pag na-register siya, nag-register siya, meron kang makukuha five hundred. And then, meron get and super win by sending gift. Ayan, five hundred din. Meron din spend ten thousand coins, sending gift, lucky gift. Ayan, meron din five hundred. Ayan, recharge five hundred, receive. Ayan, dyan yung sa may task. Dito naman sa may salary. Ayan, medyo ano, dito tayo sa may reward. Ayan. Ayan, ano lang, common lang muna yung reward ko. Hindi, pero dito kasi, hindi ka rin maglalabas na kahit piso. Ayan, kung ayaw mo magpa-level, kung gusto mo naman magpa-level, ayan, mag, gusto mo naman magpa-level, kailangan mo maglalabas ka ng pera. Pero, no need mo nang gawin yon kasi makaka-earning ka naman dito kahit hindi tumaas ang level nyo. Kung makikita nyo rito, le, wala pa akong level one. Level zero pa lang ako dito pero nakapag-cash out na ako dito. Mga Mima. Ayan. Kaya kayo kung gusto nyo rin, diba? Ano kayo, real kayo ng real. Halos meron na kayong taon sa akin, di pa rin kayo kumikita dito. Sigurado buwan-buwan may makakash out kayo five hundred plus pataas sa loob ng isang buwan, o diba? Kaysa yung real tayo ng real. Tapos umaabot na tayo ng ilang buwan, hindi pa rin tayo sumasahod dito. Siguradong sasahod ka talaga ng five hundred pataas mga Mima. Ayan. Kung gusto niyo rin ito mga Mima, pwede kayong maupo dun sa pinaka ninyo. Pinaka member nyo at saka dun sa pinaka-agency nyo. Mas lalong tataas at mas lalong bibilis yung paglaki na earning nyo rito sa apps na to mga Mima. Napakaganda ng apps na to mga Mima. Turo, nakuha ko sa inyo. Sa daw.
Ayan, kaya po ako sa inyo, umpisa nyo na para buwan-buwan meron kayong sinasahod ng five hundred pataas dito sa apps na to mga mima. P M nyo lang ako, tuturuan ko kayo kung paano kasi need nyo rin talaga dito ng agency. Ha? Wala yung agency. Wala yung kikitain. Sa wala namang problema kung may agency kayo, kailangan, kailangan natin agency para kumita tayo dito mga mima. Tas kung gusto niyo rin gumala sa ibang mga voice room, gumala kayo pa, tapunan kayo dyan. Maa, dagdag yun sa earning ninyo mga mima. Pero ako kasi hindi na. Ito na lang ako sa solo, sa, sa solo room ko. Nagtatasking, importante sa pagtasking ko may nakukuha akong ano, points, ayan. May nakukuha ko niyan. Tapos nadadagdagan mismo sa aking ani. Ayan, kung ito ako ta-exit ko. Ayan, dito sa me. Ayan, may kita nyo dito, diba? O, diamond, meron na akong three U S dollar, o, diba? May three U S dollar na ako. Tingnan niya mga mima. Ayan, ito yung age, may agency ko. Ayan, yung agency ko. Wa agent, agency. Ayan. Kahit naman hindi kayo suporta ng agency nyo, kikita pa rin naman kayo dito mga mima. Ayan, kung gusto niyo rin, maglalagay ako dyan ng, ng links sa comment section para makapag-download na rin kayo mga mima at makapa, may pumasok din sa inyong ano, diamonds. Eh?
Ayan mga mima, kung gusto niyo rin, maglalagay ako ng link sa comment section para maka-download na kayo.